Brother, tips and tricks para sabihin sa kaibigan mo na may amoy sila.
Hello mga ka-brother! Ngayon pag-uusapan natin kung paano sabihin na mabaho ang isang tao na hindi sila na-offend. I don't know if naranasan nyo na rin makaamoy ng mabaho nyong kaibigan, pero alam nyo yung feeling na every singhot mo, parang naubusan ka ng buhay. Like natuto na nga akong huminga sa bunganga eh. And it's not a good idea actually. Imbis maamoy, nalalasahan ko tuloy. That's why I made this video, to help you overcome this challenge of life. Ito ang mga tips and techniques kung paano sabihin na mabaho ang kaibigan mo na hindi sila na-offend. The good news and bad news technique. Pag sinabi mong mabaho ang isang tao, isang malaking kahihiyan sa kanila yon. Therefore, you need to cheer them up para mabalance ito. Meron akong good news and bad news. Anong gusto mong marinig muna? Ano yung bad news? Well, may amoy ka ngayon. Aww, thank you. No, <laughs> what I mean is, mabaho ka ngayon. Oh. Pero meron pa rin good news. Ano yun? May buy one take one na deodorant kanina sa mall. The cliche technique. Para sa technique na to, ang need mo lang gawin ay i-prepare yung kaibigan mo sa matatanggap niyang salita para hindi siya masyadong ma-offend sa sasabihin mo. Umpisahan mo yung salita mo na parang ganito. I don't know kung paano ko sasabihin to sa'yo, pero precisely. Is, is it precisely or precisely? Precisely. Yeah, yeah, yeah. Precisely. Meaning tiyak or totoo. Yeah, alam ko kung anong ibig sabihin ng precisely, pero ba't mo sinasabi sa akin to? Oo, kasi mabaho ka ngayon. Huh? Talaga? Precisely. Pre- precis- precisely. Precisely. Let them be the judge technique. Ito naman is kung hindi mo masabi na mabaho siya, i-guide mo na lang siya para siya mismo ang makaamoy ng kabahuan niya. Pre, alam mo yung larong cheese dog? Ano yun? Pag sinabi kong cheese, sisigaw ka ng dog na pag ganito. Dog! Okay, okay, sige. Cheese! Dog! Okay guys, so mag-e-exercise tayo, okay?
Sige, sige, sige.
Sundan nyo lang ako. My toes, my knees, my armpit, my nose, my toe. The advertisement technique. Itong technique na to naman, isusubukan mong i-advertise sa kaibigan mo ang mga iba't ibang toiletries na pwede niyang magamit. Ate, ano ulam po ngayon?
Prinitong mantika, inihaw na steak, at nilagang tubig.
Isa nga pong inihaw. Ako nga po ate, isang nilaga.
O, pre, partner mo ng toothpaste, pre. Masarap yan. Well, if nahirapan ka sa nabanggit kong technique, I think we need to accept na ikaw dapat ang mag-a-adjust. Thus, I present you the Plan B. Itong Plan B is more about kung paano ka iiwas kapag dumating ka na sa sitwasyon na linapitan ka ng mabaho mong kaibigan. For example, if linapitan ka ng kaibigan mong mabaho, you need to scan kung saan nanggagaling yung amoy. Is it A, sa bunganga, B, sa kilikili, or C, sa paa? Because by understanding this, may iba't ibang approach ka na dapat gawin. If galing siya sa A, sa bunganga, just say, "Wala ako sa mood makipag-usap ngayon." If galing naman yung amoy sa B, sa kilikili, attention! Huwag kang sasalot. Sorry, sorry. And if it's C, sa paa, well, what the F? Mas pipiliin ko pang masapak ng totoo kaysa masapak ng amoy ng paa sa totoo lang. Pero what if A, B, and C ay may amoy, sunugin mo na lang yung tao kasi malamang abnormal na yun. Pero in all seriousness, I apologize if may na-offend akong manonood dyan. Pero I think if wala ka namang condition para bumaho, please take a bath for crying out loud. Kasi if wala kang gagawin, lahat ng mga tao ay masusuka sa kabahuan mo. From left to right, up and down, sa damo, sa puno, hanggang maubos na lahat ng halaman sa mundo. Gusto mo ba yun? Paano pag wala ng halaman, di wala nang kakainin ng mga baka? Pag wala nang kakainin ng mga baka, di mamamatay sila. Pag namatay yung mga baka, eh, paano ko kakain ng pork chop? Tignan mo nga naman, oh. Kala mo talaga napakabango mo, brother. Talaga, tatlong beses ako maligo sa isang araw eh. Tanungin mo pa siya. Oh, ba't na naman nadadamay ako dyan? Puro ka puna sa mga muta ng iba habang hindi mo makita yung dambuhalang muta mo sa mata. Bakit? Mabaho ka naman talaga. Oh, mabango naman talaga ako ah. Bakit? Sige nga, kung di ka mabaho, ganyan ka oh. Oh, ganyan. Oh. Cheese! Dog! Uy, shucks. Patay na kaya siya? Precisely.